Sabi po ni Tambaloslos, siguro naman ay kilala niyo kung sino yon, na ngayon ay tinagurian ng gurgur. <laughs> Mga term na ito si ano no, si Sara Duterte. Yung tipong meron siyang mga makahulugang or parang gusto niyang maging makahulugan yung kanyang mga binibitawang salita, pero ang nagagamit madalas na term ay mga mga sleazy na statement, na terms, sabihin na natin. Confirmed na daw. Sabi nga na itong kapatid, tatlo ang Duterte for senator. Tatlo daw. Yon. Hmm. Hindi lumabas din. Ayaw na daw ni Digong itong mga anak niya na uh, maghari-harian sa Davao. <laughs> Kaya naman pala. So, Senado na po ang papasukin na itong mga ito. Napakalinaw to ah. Napakalinaw to na uh, political dynasty. Mantakin nyo ah, tatlo. Ay sana naman kasi matalino na ang mga kababayan natin at maging mapanuri sana tayo na tatlong Duterte sa, sa Senado, ay di ba nakakatawa talaga? Sa Senado po, merong mag-ama, merong mag-ina. Talagang pami-pamilya na. O, nakikita niyo na kung anong ibig kong sabihin. Ano ho? Sabi nga tuloy na itong si France Castro, ginagawang negosyo ang pagtakbo sa gobyerno. Ako rin ay naniniwala po dyan. Ginagawang negosyo dahil alam nila, ito po ay napakadaling paraan, pinakamabilis na paraan para magkamal ng limpak-limpak na yaman. Madaling yumaman pag ikaw ay isang politiko. Hindi ko naman sasabihin or pwedeng sabihin na lahat. Ano ho, meron talagang mga uh, hindi natin pwedeng tawagin politiko eh, pero naandyan para magsilbi sa ating bayan. Serbisyo publiko ang totoong pakay at hindi yung ganito na kapangyarihan at maghari-harian. Ganyan po ang nangyayari sa mga Duterte. Kung talagang, kung talagang hindi kayo naghahari-harian, talaga lang, ilang dekada na ba na hinahawakan niyo ang Davao City? Or ang Davao? Sige. Kung, kung kayo ay mga taong may totoong malasakit sa ating bansa, unahin sa Davao halimbawa, siguro kahit papaano, kahit papaano binigyan nyo ng konting respeto yung mga posesyon nyo. Dahil wala na eh, hindi ko na makita yung respeto sa posesyon na itong mga ito eh. Mantakin mo ha, pabalik-balik na lang, paulit-ulit na lang. At yung balita po na pag hindi daw tumakbo itong si Sara Duterte sa uh, pagkapangulo ay babalik na lang po as mayor daw ng Davao City. You see, hindi ba't kabastusan yan sa ating sa ating Matatawag na sa ating pagiging demokrasya dahil ang demokrasya sana, kahit papano, lahat tayo ay may equal na, na chance, ay mukhang wala na talagang karapatan ang ibang uh, mga kababayan natin na gustong maglingkod, gustong magsilbi at magserbisyo sa ating bansa. Ganun eh, talagang pilit nilang uh, sinisecure yung kanilang upuan, yung kanilang pwesto sa kung anumang paraan, minsan masamang paraan, minsan hindi fair na paraan. Ganun po ang nangyayari. Ulitin ko ha, ginagawang negosyo. Ang ibig sabihin yan, eh wala talaga kayong kakayahan. Wala kayo talagang mga dunong dahil hindi nyo kayang um, maging successful, hindi nyo kayang umunlad sa buhay nang hindi politika ang iyong tatahakin. O diba? Madali daw kasi. Ulit-ulitin ko rin na hindi naman lahat ay ganoon. Castro called on the Filipino people to remain vigilant. Totoo yun, maging mapanuri naman sana tayo. Ano ho? And resist these attempts by political dynasties to monopolize power and perpetuate their rule of the expense of genuine democracy and the interests of the masses. Totoo yun. Pwede nating pagbigyan yung ibang mga kababayan natin na totoong may kakayahan at hindi talaga para sa power. Hindi talaga dahil gusto lang maghari-harian. Mantakin mo ha, tapos ka na digong pero babalik ka pa. At sabi naman natong, natong si De La Rosa, mas magiging exciting daw ang Senado pag meron or naandito na yung tatlong ito. You see, magiging exciting ang Senado na pinamumunuan or na ang mga bumubuo ay magkakapamilya. Ano pang maaasahan natin? Ay baka ang, ang pwedeng itawag natin sa kanila ay mga senador ng kanya-kanyang pamilya dyan sa Senado, di ba? Ginagawang negosyo ang pagtakbo sa posisyon sa gobyerno, di lang para mangurakot, pero para pagtakpan din ang mga kasalanan nila sa mamamayan. Tama, dahil alam niyo naman, alam niyo naman yung tinatawag na immunity na itong mga to pag na-elect nga. So, pagtakpan, totoo, para makalusot, para makatakas sa mga dapat ay panaguna, panagutan nila sa taong bayan. Tama po yung sinabi ni Senator De Lima, Leila De Lima, na mananagot etong si Duterte sa taong bayan. Hindi man sa kanya dahil isa lang siyang biktima, pero dapat lang talagang managot. At yun po ang isang dahilan kaya yung mga ganitong klaseng tao ay nagkukumahog at pumipilit pa rin na makabalik sa pwesto. Na andyan pa syempre ang ibang investigasyon at kaso nga netong si Duterte katulad ng I C C. Ang sasabihin ko lang, good luck sa inyo. Ang sasabihin ko rin lang sa mga botanteng Pilipino, mga kababayan natin, nako naman, mag-isip po tayo. Good luck.